So, yun guys. Ngayon, pupunta tayo sa Laguna. Imagine Laguna. May Laguna dito sa Dubai. <laughs> So, this is my first time. Ganda rito. Grabe. Sobrang ganda. Oh, napaka-cool. First time ko mapuntahan to. So, let's go. Look, look, look. Makita ko sa inyo ha. This is it. Laguna! <laughs> Alright, yan. Pakita ko sa inyo. Kita ba? Kita ba? Laguna. <laughs> Alright. Ayan o. Paano yun? Sarap niyan. Mamaya puntahan natin yan guys. Yeah. Alright.
جايين تلعبوا؟ يلا تعال عمورة.
Yeah. Ito na kami eh. Teka lang, tatawagan nga natin.
Ganda rito. Ayan o. Oh, pogi. <laughs> Ganda. Ganda rito. Ito na nga guys. So dahil gutom na kami, naghanap muna kami ng makakain. So andun sila. Kapila na sila. Giovanni, ang tagal mo. Mauna na kami kumain. <laughs> Dahil gutom na gutom na daw sila. So yun guys. Labas niya, ayan yung open beach. Labas. Kita. So, angat ko lang. So yun, di ba? Napakaganda rito. So mamaya mag-ikot-ikot pa tayo. Maya maya. Okay. Kain muna kami. Pwede rin naman dito.
Nainitan na ako.
So guys, ito yung mga pagkain na pwede pagpilian. Yan. Piliin nyo for only 50 dirhams. Unlimited na siya. So kahit ilang beses ka kumain, pwede, pwede. Sarap, di ba? Sulit na sulit. Ayan o. So kakain muna kami guys. Ano na? Ano? Oh, sige ito. Ayan, sa pamaganda. <laughs> Wala na guys. Kain kami. Ganda ng view.
Hindi na malalaglag.
Ayan, ngayon hindi ka na malalaglag. Kasi may tripod, bakit hindi ginagamit eh. So yan. <laughs> Kain na kami. Enjoy lang. Ayan. <laughs>
Sarap ng Chinito natin. Alright! Nakakatawa itong promotion nila, no? As in, nakakatawa.
So after mag-rice, burger na <laughs> rice.
Wala pa ba? Nag-rice na ba tayo? Wala pa.
Pangalawa na, pangalawa.
After first food, kamo.
Grabe, no? <laughs> Eh,
Kain na lang, puro pagkain.
sayang nga, hindi ko pa tapos eh.
For only 50 dirhams, kamo.
<laughs> Kita mo?
Guys, for only 50 dirhams.
Yes, unlimited na siya.
Unlimited food.
Sulit, sulit ang bayad. Giovanni, nasan ka na?
Ayan, so tapos na kami kumain. Ngayon, it's time to swimming na. <laughs> So yun guys, ako na mag-isa. Dahil yung mga kasamahan ko eh, nag-swimming na sila. So, syempre, kailangan sulitin yung bayad. Pero guys, siguro dito sa Dubai, mga kapatid, kung meron pa mga hindi nakakapunta rito, dapat nyo matry ito. Dito sa Laguna Water Park, dito sa Dubai yan, UAE. Pero yun nyo, napakasulit. Basta magpabook lang kayo ng online, 50 dirhams. Sulit na sulit kasi unlimited na yung pagkain, kahit ilang beses kayo kumain. So, libre lang yan. Dapat nyo ma-experience, so dapat nyo mapuntahan to kasi sayang naman. Napakaganda rito. Sobra. Kahit paano, nakaka-chill. So, nakakawala ng problema. Hindi yung puro trabaho lang tayo. So, paminsan-minsan kailangan din natin mag-relax-relax. So, yun. Puntahan nyo to, napakadali lang. Sulit na sulit talaga. Medyo mainit pero hindi na siya ganun kainit kasi papunta na ng winter. So yun, enjoy lang. Mag-e-enjoy ako rito guys. So maya-maya magkita ulit tayo. Alright, susunod na ako sa kanila. Kailangan na naman maligo kasi mainit. <laughs> Alright, para malamigan naman ako. Alright, kita-kita tayo mamaya guys. See you.
Ganda oh. Stig Daily. <laughs> Ito pre, sinasabi ko sa'yo, dito ko kuha ano, times 2. Pag gumanon kayo, di ba?
Ah, pwede.
Kuhang-kuha ka dyan. Yun nga lang haba. Sorry po kuya. <laughs> Wow!
Ayan na. Ayos ah.
Ah, problem. Eh, Laguna.
Paano kita, Mel? Ikaw na muna. Ay, hindi. Kaya mo na pala yan kasi nga may nakapulot ka na. Kaya na ba? Kaya na? Hindi nga kasi nga yung harap. Oo.
Balay na.
Uwi na. Asan si Jun? Oh. Ayan. Ayan si Jun. Ayun, Laguna sa Dubai. <laughs>
Laguna, but not place. It's a water park.
Let's go. Alright guys, so yun na nga, pauwi na nga kami ngayon.
Ang gawin mo lang pala, i-message mo na lang si Mayor.
Sobrang saya tong araw na to, sobrang sulit dahil napaka sulit talaga ng binayad namin, 50 dirhams, pero mo,
Ay, sumama ka rin. Padala ko na lang ng uniform. Di ba doon na may jumbo? Saka may damit ka naman dito.
it all you can na siya, kumbaga unlimited na siya, so sobrang sulit na to. Ang gandang place, so abangan nyo yung part 2 ng pagbablog ko. Babalik ulit kami ron, but this time marami na kami. So masaya to, abangan nyo yung part 2. So eto na kami.
Hindi na tayo toothbrush dito mamaya. Wala akong dalang toothbrush.
Pauwi na kami. <laughs> Ayan.
Kasi feeling ko kasi kung uuwi tayo, hindi na ako
Sa mga di pa nakapag-subscribe, subscribe kayo kay Bluex.
Hindi talaga yung
paparin ako.
Bluex, yan.
Bluex TV.
Yan, Bluex TV. From Dubai. So yun lang guys. Kita-kita tayo sa next vlog namin. So,
So guys, nandito rin kami.
alright.
Hi guys!
<laughs> Say bye-bye. Ayun, pauwi na kami.
<laughs>
So, see you in my next vlog. Babush!